Pa lang po nangyari yung sa Eat Bulaga na paglipat sa TV5, diba na if I have to do promos with all of the shows, syempre I will not deprive the project that I'm working with the opportunity to promote it to different shows po, especially mga noontime shows natin. Pero right now po kasi parang wala pong schedule na napag-agrihan regarding sa guesting. Kasi ang gusto nga po is dalawa po kami ni Miss Sharon lagi na magi-guest. Doon nga lang din po sa TV5,
Given.
given na po yun.
Hindi ka na pwede.
Opo, given na po siya eh. So ako po naghihintay lang naman ng permission. Pero my relationship with the Dabarkads po ng Eat Bulaga po sa kila Tito Vic and Joey is still there. And the respect is still there po. Hindi po nawawala yun.
So, magpo-promote ka sa Bulaga, kina Paolo, kina Betong, gano'n.
O pag ano po, ay, inaayos lang po yata yung schedule. Eventually po, matutuloy din po yan.
So, magge-guest ka rin? Magge-guest ka rin?
Yes po. Yes po. Yes, Tita Rose, of course.
Sinabi mo naman yun.
Opo, parang that is, I always mean well po sa mga ginagawa ko naman sa buhay ko. Hindi po ako para mang-apak or mang tarnish ng relationship po na nagkaroon ako sa mga nakatrabaho ko po before, especially, most especially, Eat Bulaga na ang laki ng natulong po sa akin talaga.
Nagkaroon ba ng offer na maging isa ka sa cast ng Eat Bulaga, ng King? Yes.
Wala po, wala po.
Wala na.
Wala pong ganong offer.
So kung sakaling may mag-push, is it possible na tanggapin mo? Or dahil sa respeto sa TVJ, magde-decline ka na?
No po, hindi ko po siya tatanggapin.
Correct. Out of respect, no?
Thank you, Alden.
Oo,
Yes po.
And Merry Christmas.
Merry Christmas, Tito Don.
Thank you.
As you grow older, you learn things and you develop certain specific skill sets and discernments na alam mo na kung ano yung mas angkop sa'yo. Parang right now, now I'm at that point of my career na nandun na ako sa self-preservation stage. So, it's not really full control eh, but more of collaboration na how can we make it better, paano natin magagawa ng maayos yung story, na win-win pareho.
As an artist, anong feeling mo nun? Parang is it liberating ba?
It's liberating, it's empowering.
Or
I hope na marami ring actors and artists na ma-encourage sa ganito na maging involved sila. Kaysa ako kasi, I'll have to admit, at first, nung pumasok ako, syempre dahil galing po ako lumaki po ako sa hirap, nandun ako sa pera ng showbiz. Pero as I go along, on the third year, fourth, fifth year, dun ko natutunan i-value na, tas na-in love na ako ng todo. And right now, nasa stage na rin ako na parang pagbalik sa industriya. Parang kung itong party natin is my way of giving things to people who have helped me in my career naman.
Hey.
More fun.
Alden, hindi.
Yung turning point nung nagkaroon ka ng depression, ito yun, nung nag-start na naging active ka,
Talaga ako daw dito nagmamahal ka na. Salamat!
Actually, Miss Salve, parang kailangan ko siyang pinagdasal ko kasi na, alam niyo po, minsan may mga dasal tayo, minsan hindi pinapakinggan. It's meant to happen eh. May yung mga nababasa ko po sa daily devotional ko na bibigay talaga ni Lord yan sa'yo. Kasi kailangan mo siyang pagdaanan and you need to learn something from that hardship. Kaya kahit anong dasal mo minsan, hindi siya umaalis. Pagod ka na, to the point na parang lahat ayaw mo nang, wala po akong gana sa lahat ng bagay nun during the first 3 months. Pero ngayon nga po, after that, dun bumuka yung realization, dun naging mas full circle yung experience na, kaya ko pala naranasan to. Is para mas ma-appreciate ko kung ano yung mga dumadating po sa akin ngayon.
Alden, last
Alden, speaking of pinagdadaanan, oo,
Last question.
question. Ako last question.
kasi kahapon nagkasama kayo ni Sharon, di ba?
Yes.
And may balita ngayon na may mga hugot post kasi siya tungkol sa breakup issue, ganyan. Naramdaman mo ba na may pinagdadaanan si Megastar?
Hindi niya po pinapakita sa akin yun eh, Miss Janice eh. Pero during the filming, may mga kinakwento siya po sa akin na confidential, na syempre hindi ko naman po masasabi sa ating lahat yun. But parang eto pong huli, hindi kasi rin ako masyado sa
Last question daw si Sal.
Ako din.
social media kaya hindi ko pa nakikita, but I didn't know na may ganun pala. Pero hindi ko po nahalata kahit kahapon sa parade. Sumama lang talaga yung pakiramdam niya because mainitin po kasi si Mama eh, si Miss Sharon eh. So pawisin din po siya at the same time. So sobra po, 4 hours kaming nakabilad. So kaya hindi na po siya nakasama dun sa on stage namin.
Alden, last question na lang.
Okay.
Last.
To end 2023, ano ang nilulook forward mo sa 2024?
Ay, maganda yan.
<laughs> Grabe, napaka-general question.
Maganda yan. Opo.
Yan ang pinaka. <laughs>
Pang-end ko yan, no?
Mas magkaroon po ako ng opportunity makatrabaho yung mga taga-ibang stasyon.
10 million views.
More to go beyond the walls of GMA na right now na gano'n naman na po yung nangyayari. At saka po at the same time, nilulook forward ko po yung next natin para tuhog, di ba? Next Christmas party ko for the press. Di ba? Kasi katay-katay siya, parang yung last time, last year, yung last natin, biglang nag-pandemic na.
Tama.
Tapos ang tagal na ulit bago.
Correct.
So yun ang mas nilulook forward ko dito.
Yes. Okay, thank you.
Alden, pag-greet na lang, Merry Christmas.
May premiere night pa po.
Oo nga.
Mamaya
<laughs>
Pag-greet
nasa premiere night.
Ay, sige po.
na lang, Like a Faye na Vida.
Like a Free na Vida.
Ayan. Like
Yan to like.